Kabi-kabilang protesta ang ikinasa sa Spain, France, Kenya at South Korea para sa iba't ibang panawagan. Ang mga residente sa Espanya, winater gun ang mga turista. Narito ang Frontline Report.
Pinagkukordon ang mga restaurant. Habang winater gun naman ang mga turistang kumakain. Sa ganyan humantong ang protesta ng mga residenteng tutol sa dumaraming turista sa Spain. Giit nila, Barcelona is not for sale. Idiniin ng mga residente na dahil sa mga turista kaya tumataas ang cost of living sa bansa. Partikular na riyan ang mga apartment sa Barcelona at Madrid na tumaas ng eighteen percent noong nakaraang buwan. Turista rin ang sinisisi kaya bumababa ang kalidad ng kanilang buhay. Kaya mariing panawagan ng mga Espanyol, tourist go home. Para tugunan ang issue, planong i-ban ng mayor ng Barcelona ang mga tourist apartment simula sa twenty twenty-eight. Dahil dyan, posibleng higit sampung libong apartment ang hindi bibigyan ng lisensya para mag-operate bilang short-term rentals. Pero pinag-aaralan pa yan dahil sa malaking epekto nito sa ekonomiya ng Spain. Nung nakaraang taon, nasa eighty-three milyong turista ang bumisita roon. Protesta na naging riot naman ang nangyari sa Paris, France. Nagkagirian ang mga sibilyan at pulis dahil sa hindi matanggap na resulta ng eleksyon. May nagsunog ng bike sa gitna ng kalsada. At may nagbato rin ng tear gas. Sa kabila ng kaliwat kanang protesta, kasado na ang Paris Olympics. Protesta naman sa Kenya kung saan hindi bababa sa limampu ang namatay. Kasunod yan ang tangkang taasan ang buwis sa bansa. Naging marahas ang protesta dahil nakisali ang mga gang na pasimuno ng gulo. Pati tuloy mga sibilyan, napunterya ng mga pulis. Meron pang nabaril. Bukod sa mga nasawi, higit isang daan ang sugatan. Higit anim na libong empleyado naman ng isang tech giant sa South Korea ang sama-samang nagprotesta. Panawagan nila, maayos na pasahod. Ipinaglalaban din nila ang kulang-kulang na bonus mula pa noong nakaraang taon. Mula kasi nang tumaas ang demand ng memory chip, isa sa mga produkto ng kumpanya, minadali nito ang mga manggagawa para agaran niyang ma-produce ng walang maayos na compensation. Sa higit limang dekada nito sa industriya, ito raw ang kauna-unahang labor protest ng mga empleyado. Wala pang pahayag dyan ang kumpanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.